Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZSB, Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Namahagi ang Department of Agriculture MIMAROPA sa ilalim ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Rehabilitation and Recovery Program ng kabuang 4,240 sako ng inbreed at hybrid palay seeds na nagkakahalaga ng 4,012,000 pesos sa Oriental Mindoro. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng pagtugon sa pinsalang dulot ng shear line sa rehiyon. Ang mga binhi na nagmula sa Region 3 ay pinamahagi upang matulungan ang mga magsasaka na makabangon mula sa epekto ng kalamidad. Kabilang sa mga nabigyan ay ang bayan ng Naujan, Victoria, Baco, San Teodoro, Pinamalayan at Lungsod ng Calapan. Pinangunahan ng mga municipal agriculture officers ang pamamahagi ng binhi, katuwang ang Disaster Risk Reduction and Management staff ng Oriental Mindoro. Kasama rin si Oriental Mindoro Agricultural Program Coordinating Officer Rene Madriaga na personal na namahagi at nagbigay ng gabay sa mga nakatanggap. Masayang tinanggap ng mga magsasaka ang nasabing tulong na kanilang itinuturing bilang mahalagang hakbang upang maibalik ang sigla ng kanilang kabuhayan matapos ang matinding pinsalang dulot ng kalamidad. Patuloy ang DA MIMAROPA sa pakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang masigurong maayos ang implementasyon ng programa at matulungan ang iba pang mga pangangailangan ng sektor ng agrikultura. Ang ahensya ay nananatiling nakatuon sa pagbibigay ng suporta sa mga magsasaka para sa masaganang ani at mas maunlad na pamumuhay. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco, DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa CMN Calapan, Oriental, Mindoro.